Good morning mga ka-quality. Papadala ulit tayo ngayon. At marami tayong nasold ngayon ng mga cups. Papakita ko sa inyo. Ito yung mga nasold natin ngayon ng mga cups. Kay Boss Gerard. And big shoutout sa'yo, Bossing. Solid yung kinuha niya. Kinuha niya na sa atin yung three star natin na kulay pula. So ayan na yan. Ayan likod. Tapos yung Golden State naman natin na Heritage. Ayan, nasold natin yung tatlo. Tapos yung isa naka-reserve na din. Nandito yung isa pang Golden State natin na Heritage. So yung nakakuha ng Golden State natin, si Boss Jericho ng Pampanga at saka si Boss Erwin ng Aklan. Ayan, tig-isa sila dito. Tapos itong tatlo naman, isa lang yung may-ari nitong tatlong to. Si Boss Franklin ng Ilocos Sur. Ayan yung kinuha niya. Isang Heritage, isang L A Dodgers natin na snapback din. Ayan siya. Yung likod. Tapos manok na pula. So, solid yung nabenta natin. Tapos pahabol pa pala. Ito din nabenta ko na. Si Boss Jason naman ang kumuha nito. For delivery na rin to. Itong industrial blue natin. Okay na. Ayan, safe na. Safe na yung papadala natin. Let's go. Padaan po ako, batang makulit. Padaan po.
Oh no, oh no, no!
May batang makulit oh.
What are you doing?
Ah, papadala po si Tito. Bye-bye.
Bye-bye. Ingat ka dyan, ha?
Opo, thank you.
Huwag ka, huwag ka lumabas.
Kulong mo na, kulong mo na.
Let's go. Siya. Cheers. Ayun yung papadala natin ngayon.
Sir, okay na to dito.
Oh, okay yan, no? Tatlo, no? Kasya, no?
Tatlo.
Sakto yan.
Kasya ba siya sa small? Hindi, no?
Hindi, sir.
Medium na lang natin, ma'am. <laughs> Kung kasya.
Mahiwaga.
Yun!
Kasyang-kasya siya talaga.
Saktong-sakto.
Ay, thank you naman po. Wait na ako. Wait na lang po.
Tama ko lang sa.
Q C pa ako, minsan one meal a day lang ako.
Ayan lahat.
Pero dito, three meals talaga.
One, two,
Minsan may pa-snacks pa na pandesal or turon at minsan pa si Doc nagdadala pa siya ng pagkain.
three, four, five. Limang box delivery natin.
I'm not complaining, you know. This is just me saying na sobrang swerte ko dito sa Pampanga at sobrang binibaby ako dito. Kaya naman ngayon, it's time for me to prepare cream and three hundred thirty milliliters condensed.
one three seven four, sir. Kulang ako ng piso, sir, sa piso.
Oh, sige. Okay. Okay. Thank you, ma'am.
Thank you so much po.
Sige po. Thank you.
Thank you, sir.
Sige, ma'am.